Ay nagmomotor din.
Trending ngayon ang new selfie ni Paulo at Kim sa social media. Matapos ang maingay na usapan tungkol kay Kim Chiu at Oliver Moeller, bigla namang nagpost ang Chinita Princess ng video na kasama ang kanyang leading man na si Paulo Avelino. Makikita sa video na nagsasayahan sila. Kahit busy sa pakikipag-usap si Paulo ay nakangiti at sinunod agad si Kim na tumingin sa kamera. Ginanap ang birthday party ng What's Wrong with Secretary Kim writer na si Miss Garlic at sinabay na rin ang birthday ni Kim Chiu sa may City of Dreams Hyatt Hotel. At halatang treat lahat ni Paulo Avelino ang dinner nila dahil nagpost ng appreciation photo si Miss Garlic with caption na "Thank you so much for the lovely dinner, Paulo Avelino." Likas daw talaga na generous at mabait si Paulo sa kanyang mga katrabaho. Halos lahat ng naging kawork niya ay tinitreat talaga niya, kaya naman hindi maiwasang magkagusto rin ang mga leading lady niya sa kanya.